Hi guys, so ayan. <laughs> Habang pinapatulog ko si Shamin kanina, may naiisip akong kalukuhan sa Daddy Edmar nyo. So, ayan guys, napatulog ko na si Shamin. Ayan oh. So, habang pinapatulog ko siya, may naisip akong kalukuhan sa kanya. So, ipaprank natin ang Daddy Edmar. Baka mapakinggan. So guys, ando kasi ang Daddy Edmar niyo sa mansion kasi umalis. Umalis si Nasay. So, siya ang nagbabantay ngayon doon sa Husky Park. So, ang gagawin ko, ipaprank ko siya. So, ang gagawin ko yung wrong send prank. So, kunyari may iba akong kachat.
Barinig kita sa mukha!
So, mag-iisip ako guys ng i-chat ko sa kanya. So, ipapakita ko muna naman sa inyo bago ko isend sa kanya. Tapos, ang gagawin ko, pag na, alam mo, nasend ko na, tapos na, nakailang segundo, kapag nasend niya na, i-unsend ko guys, i-delete ko agad yung chat ko. Para pag hinalaan niya talaga ako. Tapos guys, ilalagay, maghahanap ako ng pagpapatungan ng camera. So, wait lang guys, mag-iisip muna ako ng i-chat ko sa kanya. Wait. Ano kaya magandang chat? Wait lang.
5 minutes later.
So, ayan guys yung naisip ko. Oo, mahanap lang ako ng tiyempo. Aalis na ako dito. Gusto na rin kita makasama. Isasama ko si Shamin. Iiwan ko na siya. <laughs> Ayan guys yung i-chat natin sa... So, ayun guys yung i-chat natin sa kanya. Tapos, isi-set up ko lang yung camera doon. Ayan. Ayan. Ilagay ko doon yung aking cellphone, yung iPhone. Hindi naman niya guys yung mahalata kasi may hawak akong isang cellphone. So, basta tatakpan ko na rin din ng damit para hindi niya talaga mahalata. So, isesend ko na guys. Tapos, antay na lang natin siya makapunta dito. So, pupunta talaga yan dito dahil aanin ako niyan. <laughs> Excited na ako. So, isesend ko na guys. Sinend ko na. Tapos kapag nasend niya na, i-unsend ko na. Guys, nag-reply na siya. Sabi niya, dami mo alam, mami. <laughs> Punta na yan eh.
Hindi siya siguro naniwala kasi minsan niloloko ko talaga lagi yan eh. Kahit hindi ako, akala niya siguro nagloloko-loko lang ako. Sabi niya, dami mo alam, mami. Sabi ko, ha? <laughs> Para magpunta siya dito.
2,000 years later.
Hindi na mama ko yun.
Ha? Yung kabubuhan mo. Ano yung style mo na yun? Ano?
Bakit?
Alam, hindi ko alam yung mga style mo. Ha? Kasi ito yung barang ko dyan.
Bakit? Ano ko siya ko?
Ha, talaga? Mamamaan pangahit ko na.
Ay, bakit ka tagal mo pumunta?
Ano?
Ba't ang tagal mo pumunta?
Eh, alam ko naman kabubuhala yung hayop niya.
<laughs> Pinaparang kita. <laughs> Parang tanga naman eh. Kanina pa ako ito, pumunta pawis ako dito.
<laughs> Alam ko naman eh, sabi ko, bahala ka sa buhay mo.
<laughs>
Sabi mo ko, walang hiya mo na naman. Ginawa mo na yung dati, kaya alam ko na, mga kabalang
Ako dito na pumunta. Ay, 3 oras na yung camera na.
Naglilinis pa ako ng pupo, pupunta agad ako.
<laughs> Parang tanga. So, parang tanga yan. Kaninang kanina pa.
Naglilinis pa ako ng pupo bago alam ko namang kalokohan lang.
Tingnan nyo guys, nagtitiis ako dito. Kaninang kanina pa ako yung pawis ko. Oh, basa-basa ako ng pawis, oh. Kasi kaya ko pa siyang inaantay ang tagal niya.
Kalata ba loloko, Kror?
Bakit?
Alam ko naman kalokohan yung mga pinagagawa mo yan. Bakit? Bakit?
<laughs> Kasi guys, ginaganyan ko lagi siya kahit hindi ano, kahit hindi nakakamera.
Bago naglilinis ako ng pupo doon sa kabila, bahala.
Ano? Oo, kaya nga sabi ko sa inyo, naiwan siya doon sa, ano, sa mansyon kasi umalis yung mag-ina.
Bahala ka sa buhay mo.
Kaya siya ang taga-bantay, ayan. Naglilinis pala siya ng pupo, kaya hindi ako nakapunta. Tignan mo ang pawis ko, oh.
Kalata mahuli sa lana nahihirapan. <laughs>
<laughs> Parang tanga, eh. Pa-intro-intro pa ako din kanina.
Oo, ang mauto natin si Daddy, paprank natin. Aray ko.
Ah, tanga. Babawi ako sa sunod, guys.
<laughs> Wala ka nang babawian.
Aahitin natin yung kilay niya.
Ayan ang mukha mo.
<laughs> Parang tanga ito eh. So you guys, nasayang lang ang effort ko. Tingnan naman yung pawis ko, guys. Oh, kasi kanina kanina pa ako dito, inaantay ko talaga siya. Kaso hindi natin siya na-prank. Sabi ko sa inyo, malalaman niya to. Kasi ginaganto ko siya kahit walang camera. Visit ka! <laughs> Oo, babawi ako. Pero guys, babawian natin siya next time. Huwag kayo mag-alala. Mag-comment kayo dyan kung anong gusto nyong bawi natin kay Daddy Edmar niyo. Mag-comment kayo dyan ng prank natin sa kanya. So, bawi tayo next time, guys. So, ano to? Failed. Failed prank. <laughs>